Karma raw mga kainags, ano? <laughs> Yan, magandang araw uli sa inyo mga kainags, ano? Pang ano to, pangatlong araw na ito, pangatlong araw na tong gout natin at ito ay medyo hindi pa rin tayo nakakalakad. Ay, hindi pala medyo, talagang hindi pa rin tayo nakakalakad, pero hopefully gumanda-ganda na, uh, hindi na, medyo nawawala-wala na ng konti yung pamamaga, hopefully. Inom tayong tubig para mas lalong gumanda ang pakiramdam natin, no? Si Mahal na Reyna, ayan, no? Naglilinis na naman ang bahay natin. Napakasipag talaga ng babaeng to. Kaya mahal na mahal ko to eh. Ang problema, hindi ko lang alam kung mahal-mahal niya ako. Mahal na mahal mo ba ako, ma? <laughs> Kagigising lang natin mga kainags, ano, pero hindi pa ako tapos eh.
Paran, paran, paran.
Anong lulutuin mo? Hindi ako pinansin. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Pagluto mo ako ng itlog, ma. Pinaritong itlog. Thank you very much.
Basta itlog.
Sa itlog. Meron ako dito dalawang itlog.
Duty yan.
<laughs> Kagigising lang eh. Tulog muna ako mga kainags. Nakita tayo mamaya. Inom na tayo ng gamot mga kainags, ano. Mm. Kumain na tayo eh. Nagluto ng hotdog at ng itlog. Tak, bawal ang hotdog sa akin ah. Buti konti lang kinain ko. Itlog lang. Ang pinritong itlog. Ah. Sa bagay, yung hotdog eh, baboy naman yun eh, no? White meat naman yun mga kainags. Hindi naman siya red meat eh, no? Pero kulay pula siya yung hotdog, di ba? Color, kinulayan lang yun. Tapos sa uh, medyo good news, napapansin ko medyo lumiliit-liit na yung aking paa. Ayan, no? Yung pamamaga, yung pamamaga ay unti-unti nang nawawala, no? Pero maga pa rin. O, di ba? Pero hindi na katulad kahapon na maga talaga. Importante talaga yung gamot tsaka yung pahinga. So absent muna ako ngayon sa trabaho. Tatawag ako, sabihin ko na Doctor Wakwak. Hmm. Yan, sabihin ko muna, hindi muna ako papasok. Meron naman tayong, marami naman tayong call sick mga kainags, ano? Ah, yung mga aso natin nasa, andun sa, sa backyard. Yung mga pinagkainan natin at yung kumain tayo mga kainags, eh, meron tayong mga alalay. Hindi tayo nag-iisa ngayon. Yeah. <laughs> Hindi. Si Mahal na Reyna kasi kanina nandun sa baba, nilalaro yung mga bata. Tapos yung pinsan ni Mahal na Reyna na nandito sa sala, yun ang nagbigay sa akin ng plato, ng ulam. May mga ulam kasi dun sa kusina kanina eh. Binigyan na lang ako ng brown rice. Yan, kumain ako bago tayo uminom ng gamot.
Tapos ngayon ay nagluluto si Mahal na Reyna ng longganisa. Pero hindi ako hindi ako kakain yan mga kainags, ano. Darating kasi yung ating panganay na prinsesita. May tumatawag, sino ba to? Mga panganay natin.
Hello?
Hello dear, how are you?
Papa, tanong mo mama kung bibili pa ng pandesal daw na pinabibili niya.
Ah. Yes, bili ka daw.
Bili daw?
Ah.
Tsaka ano, yogurt.
Okay.
Tsaka, tsaka yogurt.
Pabili na rin ako kasi wala nang yogurt. Inubos pala ng papa mo yogurt eh.
Yo. Yogurt na may mga flavor daw.
Akin meron.
Niluluto ba siya?
Oo, nagluluto siya ng longganisa kasi daw pupunta ka rito.
Oo.
Nah.
Meron naman chicken dyan, tsaka hotdog, may ano, itlog. May
Ayun dito. Tsaka nagluto siya ng longganisa. Uwi ka na, dala ka ng pandesal ah.
pabili ng yogurt.
Oo, sige. Okay, bye.
Ah, sige na, bye-bye. Yan. So, yung ibang-iba talaga pagka meron kang kasama rito sa bahay, no? Tapos meron tayong gout na dinaramdam, medyo kampante tayo. Ayun, si ano, si Mahal na Reyna nagtapon ng basura natin, ano? Kasi kung walang wala si Mahal na Reyna rito, mga kainags, eh walang magtatapon ng basura. Eh siyempre hindi ko rin kayang ano, hindi ko rin kayang magtapon ng basura. Gawa nga ng, di ba, yung mga basura natin diyan, yung oh, kita nyo. Yung ano natin, tinapon na ni Mahal na Reyna, eh, si Mahal na Reyna. Oh. Yan. Nako, sabi niya, yung mga damo dito hindi na natitrim ah. Ako na naman magtitrim nito, sabi niya siguro. Kasi yung asawa ko, walang silbi. Yeah. <laughs> Hindi, mukhang mukhang gusto mo, gusto mo pang gulayin yung kay ano sa ano ano yan eh, ginugulay yung gulay yung ano eh. Pag nakakainom ako ng gamot, parang nakakaano ako ng kalimot. Minom kasi tayo ng gamot eh, no? Kulitis, kulitis yun mga kainags, ano, yung damo na inano ni Mahal na Reyna.
Asan ba yung plastic dun sa ano?
Kaya lang hindi na pwedeng ano yun, magulang na masyado yung alin. Yan, so ito mga hugasan, syempre, yan, si Mahal na Reyna dyan, magtitimpla muna tayo ng kape. Ay, tapos mamaya, pag alis ni Mahal na Reyna, mag-isa na lang ulit tayo rito sa bahay at wala na ulit tayong aasahan. O, kita, tingnan mo si Mahal na Reyna. O, siya, siya yung maglalagay ng ano niya, nung mga empty cans na plastic. Kasi doon namin nilalagay yung mga empty cans ng plastic, yung mga bottles. At saka mga, mga ano, yung mga recycle, yung tinapon niya doon kanina sa ano, sa garahe natin. Diba? Coffee muna tayo mga kainags.
Ah, pinag-usapan niya ni Philip.
O yan, si Mahal na Reyna. Lilinis naman ang bahay natin, ano? Linisan mo ma, ha? Ano pinag-usapan namin ni Philip? Pati ba naman yung gusto mong malaman?
Siyempre.
<laughs> Eh syempre, palaban tayo English yan.
Papa-English ka rin.
Inglesero yung, hindi, actually German yung kausap natin, ano? Ayan, si Mahal na Reyna, oh, nako. Cook yan. Nak, yabang. Mukhang masarap yan, ma. Amoy pa lang, parang nagugutom na ako. Pwede naman sa akin yan, baboy lang naman yan, mga kainags, ano, baboy yan lang yung mga bawang eh.
Kumain ka na, di ba?
Hindi, gugutom ako. Basta pag ikaw kasi nagluto, talaga namang alam mo namang nakakagutom mga luto ni Mahal na Reyna eh.
Nagluluto pa rin
Ay, eh, ewan ko. Pag ako nagluto, hindi naman kayo kumakain eh.
Siyempre.
Pero pag ikaw nagluto, iba talaga yung luto mo. Masarap eh kasi may halong pagmamahal eh. Ano, mahal na reyna? Baka masunog pa ha?
Tumatawag.
Hmm. Tara, ano muna tayo ng kape dito mga kainags, ano? Habang inaamoy natin yung niluluto ni Mahal na Reyna ng longganisa na mayroong, ano, may, may mga ano yan eh. Garlic, uy, tumatalsik-talsik pa ma. Garlic, mga ganyan, kaya ang bango eh. Kaya kakakain lang natin mga kainags, eh, parang nagutom na naman tayo, no? Ano mo natin tong kape natin. Tapos sa uh, mga tatlong ganito lang. O, inano ko naman yung kape sa ano, sinearch ko naman yung kape sa Google. Okay naman daw sa gout to, hindi naman daw masama sa gout. Siyempre, basta wag lang sobra. Yan. Pero yung sobra sa pagmamahal natin kay Mahal na Reyna, okay lang maging sobra. Di ba ma, no? Aray ko po, Panginoon. Uh, hirap tumayo. Hmm. So inalalayan ko pa rin yung ating gout. Siyempre naman, mga kainags, ano? Lagyan natin ganyan. Hmm. Takpan natin. On. O, yan. May kape na tayo maya-maya ng konti. At pagkatapos natin magkape, eh, medyo tikman natin yung niluto ni Mahal na Reyna ng longganisa.
Mamaya na.
O, baka masunog. <coughs> Excuse me po. Nasaan na ba dito yung gamot sa ubo, ma? Saan mo nilagay?
Ayun o.
Ah, yung pala nandoon. Kasi nagbago yung mga lagayan natin. Gawa na nagbago tayo ng, nag-renovate tayo ng kusina, ng babahay natin, ano? Yung mga natatandaan nating mga nilalagay kung saan saan, wala na kasi naiba ng pwesto. Kaya tinatanong natin kay Mahal na Reyna kung nasaan nila nilagay yung mga katulad ng gam- gamot sa ubo. Kasi dating gamot sa ubo, doon lang nakalagay. Ngayon, nilipat na nila, doon na pala.
Trampoline, saan ba yun? Trampoline na sinasabi ko.
Anong trampoline? Ah, yung ano?
Aalis na sila eh.
Ha?
Aalis na yung sila ano, sila Tina.
Ah, trampoline. Trampoline yun yung ganun, di ba?
Hindi, yung
Tatalon-talon ka.
kung gusto daw magano ng mga bata.
Mag.
Sa ano, baka mabuong hapon, walang araw.
Ah. So, yung mga bisita natin dito mga kainags ay inabot sila ng mahigit dalawang linggo, no? Talagang in-enjoy nila talaga yung ano, in-enjoy talaga nila yung Canada. Calgary sila, dami nilang binisitang museum, in-enjoy talaga nila, sinuli talaga nila. Yan. Tapos kami, inimbitahan din kami pumunta ng Switzerland. Punta rin daw kami doon, pero sabi namin, ah, ipon muna, ipon muna daw. Ito kailangan. <laughs> Yeah. Okay, tayo niyo mga kainags, ano? Si, si Mahal na rin ang tagahugas natin ng plato ngayon. Pero kahapon, yung kahapon pinakita kong vlog sa inyo, naalala nyo, na, naipakita ko naman, di ba? Ganon kahirap ang may gout, tapos wala kang kasama. Especially walang nagmamahal sa'yo. Yeah. <laughs> Pero pag nandito si Mahal na Reyna, habang nandito pa siya, eh sobra akong alagaan yan mga kainags. Ano? Talagang grabe ko mag-alaga sa akin yan si Mahal na Reyna na yan.
Hindi na.
Ayan, tapos maya-maya ng konti, mag, maano na yan, uh, maliligo na, papasok na sa trabaho, at yun, iwanan na ulit tayo mag-isa rito. Sana pala man ano, bago ka umalis, magluto ka na ng marami para hindi na ako magluluto mamaya, makakain na ako dito mamaya. Tapos uh, yung nagsaing, nagsaing na rin naman tayo kahapon, andun pa rin yung sinaing natin. Naku, nakalimutan natin ilagay sa fridge, no? Ilalagay ko mamaya sa fridge, baka mapanis.
Hindi pa yan.
Hindi pa?
Pag mamayang gabi nag ano.
Oo nga, mamayang gabi. So yung kape natin nandoon, ano? O, ito. Pasuyo natin kay Mahal na Reyna to. Mapabalik, please. Okay, tama. Walang sinabi, no? Nakaharap kasi yung camera eh. Kasi kung walang camera yan, sabihin yan. Mimihasa ka na, ha? Sumosobra ka na. Maabuso ka na. Yan. <laughs> Ay, ano, no. Whew! So ilang ano, ilang <laughs> ilang linggo na lang mga kainags, ano, at kakanta ng muli. At sisilip na si Jose Mari Chan, nako po.
Ulam pa rito, oh.
Ano yung ulam pa ba dyan? Ano ba yung baboy?
Yung ulam sa kagabi.
Baka baboy, hindi pa pwede sa akin. Ayoko naman ng mga karne.
Buto-buto lang naman, hindi naman ano ang baboy. Red meat nga ang bawal sa'yo.
Ah, bawal sa sa bagay, ano. Sige, tikman-tikman ko lang yan, kahit konti. Kasi may mga mantikang ano yan eh. Iwasan ko muna, itlog-itlog lang muna tayo. Tsaka mga prutas-prutas. Ayan. Tsaka konting ano lang, konting mga white meat yan. Katulad ganyan, yung baboy, chicken, yan, ganyan. Pwede yan. Wag lang mga red meat. Diba? Tsaka ngayon mga kainags, pagka bibili tayo ng isda ngayon, hindi na ako bibili ng isdang makirel. Naalala nyo, nagpirito tayo ng isdang makirel, di ba? Baka yun yung nag-trigger talaga sa akin, yung mga makirel, eh, no? Ngayon, ang bibili na natin mga isda, bangus, tilapia, yung may mga kaliskis. Yan, mga low purines na isda. Diba? Tapos sa bahala nang magluto si Mahal na Reyna ng paksiw na bangus. Nako, napakasarap po magluto ng paksiw na bangus nito si Mahal na Reyna. Grabe. Nung yan, eh, mag-boyfriend pa lang kami. Pag nagluto ng paksiw yan, may kasamang ampalaya. Nako, grabe. Ang sarap. Ang dami kong nakakain talaga. Nung dalaga pa yan, napakasarap talaga magluto niya ni Mahal na Reyna na yan. Grabe. Ma, iwanan mo lang yung pagkain niya kasi mamaya kakain ako mamaya eh. So may mga natira pang, may mga natira pang itlog at saka hotdog na nandoon. Ayun, kinakain pa ni Mahal na Reyna yung mga broccoli. May mga hotdog pa doon, ma? May hotdog pa, tsaka itlog. Doon.
Wala na, nabuli sa ate.
Oh, yun, mamaya kakainin ko yun kasi may mga natira.
Ayun nga yung ulam, oh.
Oh, ang daming ulam ngayon ha. Mag, baka ano tayo, mag, mag ano tayo sa ulam ngayon ha. Iba talaga itong mahal na mahal na reyna ko na to. Mahal na mahal ko talaga yan. Kung mag-alala, may rega, merong regalong kiss sa akin mamaya. Ayun si Saya. Oh. Hello Saya, baby girl. Ang ganda-ganda ng anak ko na to. Hmm, ganda, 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 ganda.
Uy, longganisa. Ano oras na ba darating sila Ate Pia rito?
Punta na.
Papunta na, nako.
Ayan, ayan, tumulo na may dugo ni tayo.
Nako, may ano kasi yung may bisita kasi yung aso nating si Saya eh, no? Kakalinis lang ni Mahal na rin, nagkakalat na naman ng dugo dito si, ano.
Hindi, konting ano lang naman yan, patak.
Oh, kasi merong regla eh, no? Oh, ayan, nilinis uli ni Mahal na rin, sipag, no? Sipag yan.
Eh, ikaw?
Siyempre, masipag din ako, pambihira lang, hindi ko lang. Nagkataon lang na meron akong tama sa paa eh.
Maski ayan na sila.
Nandiyan na?
Maski wala kang tama, may tama ka.
<laughs> Dami sinabi mo ngayon pa. Maya tayo mag-usap. Yun, dumating na pala yung panganay natin Prinsesita. Nandito na mga kainags, ano?
Ay, Bob! Bob, Bob, ano po?
Give me my pandesal. Akin na.
Kumain na na.
Ay, panganay natin nandito, no? Ay, magnanay nandyan, no? Para magkapatid lang, eh. Uy, tama-tama. May ulam ka dyan, ano to? May ulam dyan. Hotdog tsaka itlog. Pakabot ka ng pandesal, ma. Tama-tama, meron tayong ano rito. Meron tayong kape rito, mga kainags, ano? Maraming salamat, eh, ha.
Ay, ay, down, down. Down, saya.
<laughs> Si Saya. Yan, maraming salamat eh sa, kape, sa pandesal, ha. Tama-tama, may kape tayo rito.
Ah,
Mm-hmm. Naku, ang init. Mm. Meron pala silang pandesal dyan sa umaga. Ay, dito pala siya. Kala ko mag-isa ka lang. <laughs> Ayos, sige, kain muna kayo dyan.
Hanggang kailan kayo, Pia, walang pasok?
Mm.
Hanggang bukas?
Mm.
Pakilitin parang
Mm. Sipag talaga ni Mahal na Reyna. Hinugasan yung lutuan ng kape ko. Kasi napansin niya, ano na eh. Nanggigitata na eh. Yan, salamat Mahal na Reyna. Yung panahon natin mga kainags, ano, tingnan nyo, madilim na naman yung ulap natin, yung kaulapan natin, yung kalangitan natin, ano. Kahapon, umulan din ganitong oras, ano. Tapos ngayon, umulan, uh, umulan, actually umulan na kanina eh. O, kita nyo, mukhang napapadalas yung pag-ulan ng panahon natin ngayong twenty twenty-five, ano. Pero hindi naman tayo nagreklamo mga kainags. Hindi naman tayo nagreklamo, no? Pinapakita, pinapakita lang natin sa inyo. O, tapos uh, napansin ko rin, uh, discover ko rin mga kainags, ano? Nga pala, ito yung katulad niya, no? Halimbawa, nakaupo tayo dito mga kainags, oh. Nakaupo tayo dito, tapos uh, syempre, eh, limitado lang yung galaw natin. Eh, minsan, eh, may mga halimbawa niya, may mga nakas, nakabukas na cabinet. At katulad niya, nakabukas na cabinet, mga kainags, ano? Pwede pala nating magamit itong mga tungkod natin, ano? O, sasarado lang natin, hindi na natin kailangan tumayo para isarado lang itong mga cabinet na to. O, diba? So, hindi lang tulong para sa mga pilay ang ano, no? Saklay, marami pang iba rin. Alam mo, meron tayong gustong abutin. O, diba? Yun nga, alam, medyo, alam, uh, madumi, madumi nga lang syempre kasi ito yung nagta-touch uh, touch sa ground, no? Kaya lang syempre, pagka survival na pinag-uusapan natin, wala nang dumi-dumi yan.
Ganun talaga mga kainags, ano, survival. Kumbaga parang para kang nag-camping. Siyempre sa camping, limitado lahat ng mga source natin yan, katulad ng source ng tubig. O di ba? Kaya minsan eh, pag camping talaga, survival din yan. Minsan, uh, hindi ka na maghuhugas niyan pagkakain ka. Di ba? <laughs> Ganun talaga eh, survival nga eh. Ngayon ay mag-isa na lang ulit tayo dito sa bahay mga kainags, ano? Kaya wala na tayong maasahan pang <laughs> magsisilbi sa atin. <laughs> Nag-init na ako ng mga ulam doon na iniwan kanina ni Mahal na Reyna. Tapos sa uh, ito, kanin natin. Kailangan natin kumain ngayon kasi inom tayo ng gamot. Tapos uh, ayan, ano na, five twenty-two na ng hapon mga kainags. Ha? Alas ano na, mag, uh, mag-aalas sais na ng hapon. Tapos yung ating uh, labas, ayan, medyo gumanda-ganda kahit pa paano, kahit na medyo madilim pa rin yung ating kalangitan, no? O, diba? So, maging independent muna tayo ngayon. Ay, ako lang pala. <laughs> Walang, walang mangyayari sa akin dahil kung hindi ako gagalaw mag-isa, wala, magugutom ako rito. <laughs> Di ba? So, hopefully, uh, bukas, eh, gumanda-ganda na yung pakiramdam natin. Sana, eh, maitapak na rin natin to nang maayos yung aking uh, kanang paa para bumalik na sa normal ang buhay natin. Ang buhay ko lang pala. <laughs> Siyempre mga kainags, ano, maghuhugas na tayo ng plato natin at makakuha na tayo ng diskarte kung paano hindi mangalay ang ating mga paa habang tayo naghuhugas. O, siyempre meron tayong upuan. O, diba? Tsaka itapon na natin yung mga pagkain na natapos na natin kainan. Yung mga plato pala na pinag... Um, ano. Ay, diba? Yan talaga, minsan talaga ano eh, meron kang mga madidiscover na bagay ano. Kapag ka walang-wala ka na maisip talaga, walang-wala na yung mga option mong ginagawa, wala na. Eh, bigla na lang meron maglalaro sa isip mo ano ba ang dapat kong gawin. Biglang gagana yung, yung mga nakatagong mga kaalaman, ano? Pak! Mga ideas. Doon ko lang nalaman na meron din pala akong alam na naitago kahit papaano eh, na-discover ko na rin paunti-unti. Di ba mga kainags, ano? Yung common sense na sinasabi, akala ko wala ako noon eh. Meron din pala. Yan. <laughs> Ang bihira naman, ano. Sabi nga nila eh, lahat tayo meron talino. Kailangan lang natin gamitin, kailangan lang natin i-warm up. Di ba? Kailangan lang natin mag-concentrate para malaman natin kung saan nakatago ng bandang parte ng utak natin yung mga common sense natin. Di ba, no? <laughs> Bihira. Yung ibang mga tinatapon natin, napanis na. Hindi na ilagay sa fridge. Yan. Alright. Tapos, oh, diba? Hugas tayo dito ngayon, oh. Oh. Diba? Hindi mangangalay yung paa natin, katulad ng ginawa natin kahapon, ano?
Uh, diba? Mas ano siya, no? Mas komportable. Ah, hindi porke eh, pilay si Inags. Iwanan lang natin mga pinagkainan natin dito. Pero kung nandito si Mahal na Reyna, yan, pwede natin iwanan. Pero walang tao kasi ayoko na ano eh. Ayoko kasi yung mga tao dito, especially si Mahal na Reyna, pagdating nila sa labas, or galing sila sa trabaho, yung papasok sila ng bahay, maraming kalat, maraming hugasan, ayoko na makikita nila ng ganun. Kaya gusto ko pagka pasok nila mula sa labas, malinis yung papasukan nila. Ayan. Kasi minsan, <laughs> naalala ko dati, pagka meron kang iniiwang mga hugasan, pagdating ng mga anak mo, mga anak yung mga iniwan mong hugasan. Yung mga pinag-uma, pinag-inuman, pinagkainan nila, <laughs> iwanan din nila sa lababo yun. Pero pag wala sila nakita mga hugasan sa lababo, ay, yung mga anak ko ganun, yung mga prinsesita ko eh. Ah, hinugasan nila pagka wala sila nakita mga <laughs> mga hugasan. Kaya hindi kami nag-iiwan ng hugasan dito. Kasi pag iniwan namin ng hugasan, magugulat ka na lang bilang, ba't ang dami ko ng hugasan? <laughs> Ay, hirap. Yan. Ay. Alright. Alright, nakakain na tayo. Nakainom na rin tayo ng gamot para sa namamaga nating gout na unti-unti nang humihilom, unti-unti nang nawawala yung pamamaga. Nakakatuwa naman. At kung napapansin nyo ay naitatapak ko na kahit pa konti-konti yung aking kanang paa. Napaka-good na sa... Ay, meron pa pala rito kutsara. Kung nakita, nakatago eh. Yan. O, diba? Alright. Hmm, naalala ko dati sa probinsya. Yung tubig, yung tubig, nako, eh. Itipirin, tipirin ng tubig. O, diba? Lalo sa especially pag nagbabayad kayo sa Nawasa. Yung tubig, tipirin. Pag naghugas ka tayo, meron tayong ano yan, yung, yung kaserola ba tawag doon? Lalagyan mo ng tubig. Tapos doon mugasan yung mga plato. Pagbabanlaw unti-unti, di ba? Pero nung napunta na kami ng Canada, oh, ganyan na kami maghuhugas, oh. Masagana talaga ang Canada sa tubig, ano? Tsaka maswerte rin tayo dahil hindi natin hindi natin nararanasan yung madalas na pagbabrown out dito sa Canada. Eh, yung sa lugar namin, doon sa San Jose Occidental Mindoro. Nakaw! Eh, ah, ha, walang araw na hindi nagbabrown out doon, oh, nung nakatira ako. Pero ngayon, nung huli, huli tayong pumunta, ah, kailan ba tayo huli pumunta? twenty twenty-three, twenty twenty-four, ano? Nagbago na ang San Jose Occidental Mindoro. Tatlong araw na rin tayong hindi nakakalabas ng bahay, mga kainags, ano?
Tatlong araw tayo naka-house arrest. So sobrang namimiss ko ng <laughs> outside world. Para tayong nasa bahay ni Kuya. Maraming salamat po sa mga nagme-message sa atin tsaka sa mga comment section na isa sa mga magandang uh, mabisa na paraan para mapababa natin ang uric acid, high na uric acid natin ay ang paglalagay ng lemon sa warm water na iinumin natin mga kainags. Ano, napakabisa raw nito. So maraming maraming salamat po sa mga nagme-message sa akin. No? Katulad nung nagkaroon tayo ng mild sciatica, pero ngayon wala na tayong sciatic, sciatica pain. Salamat naman. So may mga nag-message, nagpadala ng exercise kung paano gawin. Maraming salamat po. Thank you very much. Na-appreciate ko po talaga. So maglalagay muna ako ng lemon tsaka tubig dito, warm water.